Hello everyone! Magandang araw sa lahat. Pag-usapan natin, mga kababaihan, ang advantage at disadvantage ng isang babae na may alam sa buhay. Okay? Ay, magandang topic at ito, no? Alam nyo kasi, bilang isang babae at single mother, lamang ang may alam. O, di ba? Lamang ang may alam. Ang mga babae talaga sa panahon ngayon, lalo na sa panahon ngayon, mas mainam po sa atin na mayroon tayong alam na mapagkakakitaan. Hindi po dapat na nakaasa lamang tayo sa lalaki or sa asawa nyo. Kasi wala po akong asawa. <laughs> Diba? Ako po ay may dalawang anak at naitaguyod ko po sila sa mabuting pamamaraan, sa pagsisikap natin at naitaguyod natin sila at syempre sa ating biyaya ng Diyos, diba? Ito ha, lalo na sa mga kabataan ngayon, sa mga millennials natin, no? Pag may dumating na opportunity sa harap natin na maaaring magamit natin or mga skills na pwede nating gamitin na mapagkakitaan, ay i-grab natin to, lalo na naman kung libre, di ba? Mga libreng training, ganyan. Kahit hindi nyo po ito hilig sa ngayon, ha? Kahit hindi nyo ito gusto, pero nandyan sa harap nyo yung opportunity na matututo kayo at libre, i-grab nyo ito. Bakit? Kasi hindi natin alam, aring sa panahon ngayon, sa ngayon, hindi mo ito gustong gawin, hindi mo ito hilig, pero hindi mo inaakala na sa darating na panahon ay maaari mo pala itong magamit. For example, ha? For example, nung ako ay tumigil na sa pag-aaral ng college, ay nagkaroon ng TESDA sa aming lugar. Yun po ay tuwing Sabado lamang TESDA. Free po ito sa haircut at cosmetology. Libre po ito at every Saturday lang po. So that time, wala naman akong pinagkakaabalahan, ay umattend po ako, nag-training po ako sa TESDA ng cosmetology, yun, pag-manicure at mga basic na haircutting lang. Yun nga lang po ang ibinibigay ng cosmetology, manicure lang at basic haircutting. Hindi ko na po inabot yung mga coloring that time at mga pagkukulot meron na. Tapos, nung panahon yun, hindi ko pa po ito hilig. At hindi ko po naisip na magiging trabaho ko, magiging ito po pala talaga yung passion ko. No? So, pagkatapos po nun, yun lang, ganun lang, hindi ko siya tinrabaho. At ginagawa ko sarili ko lang yan sa loob lang ng bahay namin, tahanan, sa nanay, ganyan. Pero hindi ko po tinatrabaho ng panahon yun. Kasi ng mga panahon iyon sa probinsya, parang hindi pa naman talaga masyadong in ang salon. So, in short, kung ano-ano muna yung naging trabaho ko ng mga panahon yun, nag-abroad ako, kung ano-ano, nanahi ako. Sa pananahi po talaga ako matagal. Nanahi ako kahit anong klaseng tahi po alam ko.
Hanggang sa dumating ang time, at age of 30, at age of 30, nagsawa ako sa trabaho ko sa abroad. Sawang-sawa na ako, as in, hindi na ako masaya. <laughs> In short, hindi na po talaga ako masaya. As in, bored na bored na po ako sa buhay ko that time. So, ang ginawa ko, nanalangin ako. Nagdasal ako. "Lord, ano po ba talaga yung gusto ko po, bigyan niyo ako ng trabaho." Ganun yung dasal ko talaga, as if nasa harapan ko siya. Na yun po talagang lifetime na hanggang sa ako ay tumanda na, yung hanggang sa, yun na talaga yung trabaho ko for the rest of my life na mag-abroad ako or hindi, yun na talaga. Alam niyo ba, parang sumagi sa isip ko ito. Bumalik sa isip ko na nag-aral ako ng cosmetology. Yun na nga po, nung umuwi ako sa Pilipinas, oh, back to, ano ko, back to basic. Nag-umpisa, nag-start po talaga ako ng manicurista. Doon po ako nag-start manicurista. As in, nag-start ako ng hindi ganun karunong. Pagtanto, o, di ba, ang lalim na pagtanto na ito pala talaga yung gusto ko. Kasi habang tumatagal, na-enjoy ko na siya, yung pagme-makeup, gusto-gusto ko mag-makeup, tuwang-tuwa ako pag nakakita ako, pag nakapag-makeup ako, napaganda ko yung mukha, nakita ko yung outcome ng ginawa ko. Ang saya-saya ng iba yung feeling ba, yung satisfaction sa ginawa mo, lalo na napangiti mo, napasaya mo yung customer. So, yun ang ginawa ko ay pina-improve ko na yung sarili ko. Umattend ako ng mga trainings, seminars, ayan. At kung ano-ano pa para lamang mas lalo pa tayo mag-level up sa buhay. So, yun na nga po yung sinasabi ko sa inyo. Maaaring that time, hindi niyo siya hilig, pero darating pala ang time na yun po pala yung ating magiging trabaho na gustong-gusto natin. Di po ba? Kaya, dapat tayong mga babae, yung i-develop natin yung skill na alam natin na mayroon tayo, i-develop, di ba? Kasi tayo daw, ayon sa nabasa ko, tayo daw ay binigyan ng Diyos ng limang skills, di ba? Limang karunungan. Lima yan. Minsan, hindi natin alam na mayroon pa tayong limang skills na hindi natin alam kasi hindi natin inaalam. Kaya dapat alamin <laughs> natin kung ano yung mga skills na mayroon tayo. Kung gusto pa nating mag-improve sa buhay natin, marami pa po tayong magagawa. Kahit pa po 60 na tayo, mayroon pa po tayong madidevelop sa buhay natin, sa sarili natin na kaya pala natin gawin. Kaya kung meron kayong nakikitang skill sa sarili nyo, huwag kayong mahiya, ilabas nyo. Ilabas nyo yan. Dahil maaaring yung skill na yan, yan ang makakatulong para mag-grow kayo sa buhay, mag-level up ba, di ba? Kasi minsan kailangan din natin medyo kapal-kapalan. Kapal-kapalan ang mukha natin minsan. Kapal-kapal. <laughs> Oo, mainam din po na meron tayong kapal, di ba? Kasi pag kumapal ang ating mukha, di ba? Kakapal din ang ating Ang ating tiwala sa sarili, di ba? Kakapal din ng ating hiya. Mawawala ng konting hiya at tayo, di ba? At kapag kumapal ang lahat ng bagay sa atin, malay natin pati bulsa natin kumapal. <laughs> Di ba? Kumapal ang laman ng ating bulsa. Di ba? Di ba po? Tama ba ako? Hindi, di ba? Marunong tayo sa buhay para hindi tayo nakaasa sa ating mga asawa. Kasi alam niyo ba, minsan, ang lalaki pag nagbigay sa atin ng pera, o bahala ka nang i-budget yan. Kaya kung kulang sa budget, kahit pagpaayos mo ng hair mo, hindi ka na makapagpaayos. Kaya tiis-tiis na lang. Kahit namumuti na ang buhok mo, di ba? Puti na ang buhok, hindi mo mapaayos kasi nga kulang sa budget. Pero kung marunong ka dumiskarte, marunong kang gumawa ng sarili mong pera, syempre yung pampaganda mo, hindi mo na iasa sa asawa mo, di ba? Pati yung mga simpleng pangangailangan ng anak mo, maibibigay mo na, di ba? At syempre, higit sa lahat, pag marunong tayong dumiskarte, hindi tayo takot na iiwan ng asawa, di ba? Hindi tayo takot na mawalan, di ba? Kasi minsan, pagka tayo ay walang alam, yun ang isang malaking problema. Pagka tayo ay walang alam, nagtitiis tayo, di ba? May mga babae ganun, nagtitiis na namamaltrato, di ba? Nagtitiis ng pangungutya, nagtitiis ng lahat tinitiis, di ba? Kasi ang sasabihin, no choice kundi magtiis. Hindi po totoo yun. May choice po tayo. Lahat po tayo may choice, di ba? It's your choice, di ba? Choice mo yan kung magiging masaya ka. Choice mo yan kung magpapakamartir ka. Choice mo yan kung gusto mong maging masaya, di ba? Kaya naman, mga mems, di ba? Mga kababaihan dyan, mga millennials, mga kaidaran ko, di ba? Yan ang payo ni Ate Hilda. Di ba? Develop your skills. Magkaroon ng tiwala sa sarili, di ba? Pa-improve ang sarili, i-develop ang skills na meron ka. Iyan. Kaya araw-araw, kilalanin mo yung sarili mo. Kasi minsan, guys, kahit sarili mo, hindi mo kilala, di ba? <laughs> Ano ba yung gusto mo? Ano ba yung pwede mo pang ilabas, di ba? So, ayan guys, ang ating konting kwentuhan. At pagtatalakayin naman natin sa susunod siguro kung paano natin kikilalanin ang ating sarili. Ayan. Sunod ulit. Ayan. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na araw. Thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And stay positive. Enjoy life and God bless to all. See you next time.